Agot Isidro, pinuri ang South Korean President, nagpatutsada tungkol sa Japan. Tila may pinatatamaan ang aktres na si Agot Isidro sa kanyang latest tweets matapos ang pagtrending sa paghahanap ng mga tao kung nasaan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Paeng sa bansa. Lumutang ang isyong nasa Japan daw si PBBM at ang kanyang pamilya dahil virtual lamang ang naging pag-preside nito sa isinagawang emergency meeting ng NDRRMC at ilan pang mga opisyal kaugnay ng bagyo. Dito ay nadismaya pa nga ang Pangulo dahil sa dami ng napaulat na casualties sa rehiyon ng BARMM. Bukod dito, napansin din ng ilan ang background ng Pangulo habang nasa Zoom meeting. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga netizen ang disenyo ng mga kasangkapan sa likod nito. Na tila raw wala sa Pilipinas ang Pangulo. Sabi ng mga netizen ay nasa bansang Japan daw ito. Aniya sa kanyang tweet, "Japan, Japan. Sagot sa kahirapan." Pinuri din ni Agot ang personal na pagtungo ni South Korean President Yoon Suk Yeol sa tragic site ng stampede sa isinagawang Halloween party sa Seoul. South Korean President Yoon Suk Yeol seen here visiting the tragic site of the stampede that killed 151 people last night, ani Agot. Narito naman ang ilan sa mga naging reaksyon at komento ng mga netizen. Samantala, nilinaw naman ni Office of the Press Secretary Officer in Charge, OIC, Cheloy Garafil na hindi totoong nasa Japan ang Pangulo. Hindi naman tinukoy ni Garafil kung nasa Pilipinas ba o nasa ibang bansa nga ba ang Pangulo sa mga oras na ito.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!